Kong, diretso na tayo dito. Kong, China, oh. Nagre-recruit daw talaga ng mga Pinoy na may military background para maging social media warrior.
Yes.
Yeah.
Alam na this, bay. Alam na.
Alam na this.
Bakit kailangan may military background pa? Oh.
Talagang desperado ng China. Oh. Eh, wala na silang ano eh. Wala na, eh, nakatutok ang buong mundo sa kanila. Pumapabor sa atin ang buong mundo. Mag-isa na lang ang China ngayon.
Alam mo, sa susunod, baka pag nag-recruit yan, eh, baka hingin nila na may intelligence background.
Oh. Oh. Yo. Intelligence back. Oh, Jesus, mubida. Yung mga ano, mga Marites. Ayan, mga Mario, asawa ni Marites.
Oh. <laughs> Ayan, Marites. Marami sila ma-recruit ng mga Marites.
Eh, yun na nga eh. Si Usec Jeff Dy ng DICT, Kong, makakausap natin. Usec, magandang umaga.
Magandang umaga, Arjo. Magandang umaga po, Congressman Erwin. Lahat na nakikinig na.
Oh.
Oh.
Kong, okay, go ahead.
Usec, tanong ho natin, hindi ba? It's obvious, magre-recruit ka ng mga empleyado, ng tao, bakit, why kailangan may military background? Ano ang purpose kung ito ay gagamitin mo lang sa as keyboard warriors? Tama po ba, Usec? Is this how you're looking at it at DICT?
Tama, Congressman, ano? So, himay-himayin lang natin yung papaano nila ginagawa. So, first, they're using names na malapit sa mga Western names, ano? So, parang mga consulting na Western sounding, no? It could be European or American. Pero ang maliwanag na ang hinihingi nila ay mga consultants and analysts na merong either government or military background. Requirement nila is may bachelor's degree at nag-serve sa military, either reservist or active duty na nag-retire, something like that. And then they will ask you to write a series of reports and a series of papers, and they'll pay for hundreds of US dollars, depende kung sino yung marami kasi sila eh, mga nasa tatlo yung namomonitor namin. Ang ending po nito is pataas ng pataas ang security clearance required for you to be able to write those papers. Ngayon, pero po kasing facility sa internet na ang tawag ay Whois. Kapag ka hinuis mo yung itong mga domain names na ito, lalabas that they were registered from within China kasi meron tayong tinatawag na mga top-level domains. So these domain names were registered in China. Some were even sub-registered by Chinese companies. So ganun po yung modus operandi.
Usec, have you informed Malacanang or in the DND and the National Security Council hinggil dito sa inyong natuklasan o nakita inyo? Were they informed already?
Yes po, meron kaming dalawang channels, meron kaming informal channels kasi isang gobyerno lang naman po tayo, Kong. So, in-inform po namin sila informally by call, yung contact namin doon.
Opo.
We are about to inform them also formally din. Yun yung kailangan. At saka meron din tayong National Cyber Security Interagency Committee and we will report to that committee. Pero nung December pa po, actually, alam na rin po ng DND yan, alam na rin po ng intelligence community po yung tungkol sa recruitment na yan.
Hmm. Eh, di ba?
Sir, meron ho ba kayong babala sa mga kababayan na pag cooperate or nagbigay ng information? Won't it fall under treason, Usec, pag ikaw Filipino, may military background ka, and then nagbigay ka ng mga info sa dati mong trabaho, how many equipments, ano ang military strategy pag nilusob ang Pilipinas? Di ba pag binigay mo yung mga nalalaman mo, it could fall under treason?
At thank you po, Honorable Congressman. Tama po kayo, that is treason. At saka gusto ko lang din pong sabihin na yung mga alam po natin na akala natin walang connection, kasi kahit naman po ako, hindi ko po alam lahat. Yung clearance ko po, hindi naman umaabot doon sa clearance, halimbawa, ng mga negotiations with the Department of National Defense. Minsan po kasi ang ginagawa nila, akala natin harmless yung sasabihin natin information. So babala lang po sa mga kababayan natin na maaaring masilaw sa mga ganitong offers, lalo yung mga nagtrabaho po ng security clearance sa gobyerno. Hindi po porke akala natin wala siyang harmless siya, hindi nila mauugnay-ugnay yan. Siyempre, if the report came from one person and then another report from another person, hanggang limang tao, mabubuo din nila yung full picture eh. Baka mas marami pa silang alam kaysa ron sa isang tao na gumawa ng analyst report in their behalf.
So, opo, ang kinakatakot lang kasi natin dyan, Usec, ay itong pag mga information na tatanungin na yung ilan ng manpower, ano ang capability ng Air Force, ng Navy, yung mga tinatawag na ammo depot natin, pati yung mga military strategy. Kung for example, pag ano ang teaching sa inyo kung lulusubin ang isang lugar, nakahanda ba, paano military, defense, yun ho yung nakakatakot dyan, Usec, kaya military ang kinukuha nila, di ba?
Tama po. Tsaka, I'm sure sa first level or first stage ng tanong, hindi nila tatanungin yun. Pero kahit yung halimbawa, sabihin mo lang kung ilang buwan ba ang isang training, ano ba yung mga required training bago ka maging colonel or senior officer and above, yun, those are already important eh. So hindi rin natin dapat dinadivulge po yun.
Panghuling katanungan lang sa akin na Usec, ano, before I turn it over to Bay Aljo. Itong, wala ho ba kayong gagawing step to remind yung mga kababayan natin, baka may mga nila na this is treason if you give info, parang flyers or something, a reminder siguro kahit sa radio, television, para medyo mamulat yung mga retired natin dyan o yung mga dating militar na pag gano'n na pinasok nila, eh, delikado yan.
At siguro, Congressman, I will let the Armed Forces of the Philippines and the Department of National Defense handle that. Kasi naman DICT is a civilian organization. But we will, ano po, we will take seriously yung inyo pong mungkahi, and we will propose the same to the Department of National
Yun. Oo. Yun lang nga, tama yun.
Alright, bye.
Tama yun, Kong, no? Kasi ito yung sinasabi mo, potential security risks associated dito sa recruitment drive dahil marami ang nagpahayag ng interest dito, mga kahit na active eh. Active military and retired military personnel. Yun yung delikado dyan eh. O, treason, tama yan, Kong, pwede. Pwede silang masampa ng kasong treason yan sa RPC, Revised Penal Code natin.
Hindi, kaya nga maganda by Aljo yung suggestion natin, i-remind ito mga dati, ang AFP siguro through AFP and DND maglagay ng mga plug dyan sa TV, radio o newspaper or bigyan ng instruction na kapag kayo ay nagbigay ng info sa inyong mga company, lalo na kahit na foreign ka, kahit di lang China by Aljo eh, magbigay ka ng info sa mga kumpanya nagtatrabaho sa isang foreign company, kahit na ally natin yan, pwede ka pa rin makasuhan ng treason because lahat ng alam mo, especially if you're in the military, you're the intelligence, you should keep it to yourself because yan ay parang yung loyalty to your country.
Di ba? Oo. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Oh. Oh. Treason. Oh, yeah. Tama. Confidential. Oo. Oo. Tama ba, Usec? Are you there, sir?
Of course,
Usec? Opo.
Sir Arjo at saka Congressman. Yes.
Hindi ba?
Tama yon. Kahit na sa allies natin, we are our own country, we are a sovereign state, and our secrets are our own.
Alright, sige. Kong, wala ka nang may dadagdag na tanong? Wala na, okay.
Wala na ba, Aljo?
Sige.
Oo.
Maraming maraming salamat sa inyong oras. Undersecretary Jeff Dy ng DICT. Yan, thank you.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Kontakin ninyo, eh, dapat magaling daw, proficient writing skills, oh, bachelor's degree holder, higher pa.
Baka ang susunod dyan by Aljo, pag natanggap na siguro sabihin, dapat may mga litrato kayo ng mga gamit ninyo dyan, mga tangke, eroplano, barko.
Nako, nako, nako.
Ayan na. Or mga litrato ng inyong installation, ng litrato ng Fort Bonifacio, Camp Aguinaldo, may litrato kayo ng Malacanang, mas mahal ang Mga mas may bonus kayo kung may litrato kayo na loob ng Malacanang.
Oo. Oh. Nako, nag-upgrade pa naman tayo ngayon dahil binubuhusan na natin ang pondo. Oo, diyan sa external threat ng ika nga. O, sa, itong China talaga.
Ayan na.
Oh, ayan na nga eh. Well, anyway, si ano Kong, nandito na.
Ayan na talaga.
Si IT analyst Art Samaniego. Art, good morning.
Ay, magandang umaga po.
Art, oh, kasama natin si Congressman Erwin Tulfo. O, yan. Okay. Good morning again.
Opo, good morning po, Congressman.
Sir Art, good.
O, Kong, ikaw muna, Kong. Sige, go ahead.
Oh, I heard na kayo yata ho nakatalisod nito at ay binigay ninyo ang info sa mga otoridad. Correct me if I'm wrong, pero this is what I've gathered. Mukhang galing ho yata sa inyo ito o inanalyze ninyo, mukhang and then positive nga na ito ay nagre-recruit ang China ng mga Filipino na mga ika nga na mga for employment, pero dapat may mga military background. Is this correct, Sir Art?
Opo. Opo, tama po. Nakita ko kasi to yung recruitment ad, lumabas siya sa feed ko. Tapos nagtaka ako bakit. Meron naman siyang website eh. Nung pinuntahan ko website, legitimate US company, yung website.
Okay.
Pero nagtaka ako bakit iba yung email address na pinapadalan. So sinearch ko yung email address.
Oh.
Nagtaka ako, nung nag-whois ako, nakalagay doon China.
Uy.
So ang ginawa ko, tinawagan ko yung US company. Tinanong ko, yung bang, kasi militarymedia.com yung pangalan ng US company.
Hmm.
Sabi ng US company, kung tinanong ko, konektado ba sa inyo ang militarymedia.group? Sabi sa akin, hindi, walang, they're not connected with us in any way. Sabi sa akin ng militarymedia.com na US company.
Hmm.
So ginawa ko, nag-apply ako ng trabaho dito. Nag-apply ako dito sa military, ito itong pinapakita.
Hmm.
So tinanong ako kung ano yung anong background mo. Sabi ko, journalist ako, nagsusulat ako tungkol sa cybersecurity. Tapos sabi ko, I have a question. Are you a US company? Sabi sa akin, yes, we are legitimate US company.
Hmm.
Yan yung sabi sa akin. Tapos sabi ko, bakit yung who is nyo, bakit China? Dapat US to.
Hmm.
Binlock na niya ako.
Uy.
So nung nakita ko to, ni-research ko, marami pa siyang mga connection, marami pa siyang mga grupo na nangre-recruit din ng mga security researcher, nagre-recruit ng mga merong military saka government background, part-time, ang laki ng sweldo ha.
Hmm. Hmm.
Umaabot ng parang mga 3,000, 4,000 yung mga sweldo.
Hmm.
Tapos ano lang, ang gagawin lang, gumawa ng report tungkol sa military life.
Hmm.
Ganun lang ginagawa.
Hindi ba ito na, oh, eh, di ba ganun ka-stricto ang Facebook dito sa mga ganitong klaseng mga modus, Sir Art?
So,
Eh, dapat eh, sila na mismo, binablock na nila ito eh.
ay, yun nga po.
Di ba?
Oo, yun nga po. Oo.
Security concern to eh.
Ito, ano, <laughs> bye, Aljo, ito pa nakakatawa.
Oh.
Di ba, sinulat ko to sa Facebook ko. So marami mga tao nag-concern.
Oh.
Di ba? Kasi nakakabahala talaga. Ako ang binan ng Facebook.
Oh. Okay.
Binan ako ng Facebook. Lahat ng mga nag-share nung post ko, ginawa ng Facebook, tinanggal.
Oh.
Sinabihan sila na your post violate our community standard.
Hmm.
So imbis na ma-inform yung mga tao, nawala na yung mga nag-share ng post ko na merong recruitment efforts na nangyayari na pinaghinalaan na China nanggaling yung mga nangre-recruit at hindi US.
Oh, ano kaya implication nito?
Oo. So ako pa yung binan ng Facebook.
Sir Art, is there a way ba na our government, probably DICT or sa ating NSC can contact Facebook dahil harap-harapan na ito na yung recruitment, but then they're saying, oh, I know it's employment, pero when you talk about military background, why will you look for military background?
Hmm. Hmm.
There's something, common sense na
Hmm.
Oo.
ang hihingin dito, mga information about our strength, about our military strength, about our strategy, di po ba?
Oo, opo.
Pwede bang kausapin ng gobyerno natin ng Facebook or yung mga management ng YouTube or TikTok? Bagay, TikTok sa kanila yon. Eh, para ika nga, makontrol ito, makontain, Sir Art?
Oo. Siguro Congressman, dapat gayahin natin ginawa ng Australia. Ang Australia gumawa talaga ng batas na pinagbabawalan ang mga social media networking sites na to na gumawa ng mga ganitong bagay. So merong batas na ginawa ang Australia tungkol dito.
Hmm.
So siguro panahon na para malaman din dito sa Pilipinas na dapat gumawa din tayo ng batas para maparusahan itong mga social networking sites na to, lalo-lalo na ang Facebook na nanggagaling dito yung mga kalokohan na gaya nito.
Oh. Hmm.
So what must be done? So kailangan ang Congress, ang Senate will have to do this. Tama po ba? Para maiwasan naman ganito.
Ay, opo.
A law, we have to make but what kind of law, Sir Art?
So sir, ang suggestion namin kasi dapat yun nga, gumawa ng batas tungkol dito na halimbawa dagdagan yung mga parusa o warningan o tawagin ang pansin ng mga social media networking sites na to.
Yung Facebook.
Pagkatapos, ang gagawin sa kanila, edi pagmultahin ng malaki. So dapat oh, yun yung ginawa ng Australia.
Tama, tama.
At dapat inutusan ng Australia ang mga to na meron silang mas stricto na pag-vet ng mga sponsored post. Kasi ito sponsored post nakita ko, nire-recruit ako.
Oh.
Siguro targeted ako. Nung tinignan ko, ang mga tina-target nito, 24 pataas.
Sino po?
24 years old sila.
Sir Art, sino mga ngasiwa niyan?
So,
Yeah, go ahead, Kong. Go ahead.
hindi, tama yung question ko. Sino mga ngasiwa dyan ngayon, Sir Art, kung yan, who, DICT ba?
Mm. Mm.
Is it Department of Defense na magmo-monitor itong activities ng mga social network na ito? Or PCOO ba ang dapat dyan?
Meron po kasing monitoring tools ang DICT tungkol dito. Kaya nung in-inform ko si Undersecretary D tungkol dito, nagtataka ko bakit alam na niya yung nangyayari. Yung pala, minomonitor na nila to. So meron silang monitoring tool. Pero yun nga, nakakalusot pa rin siya sa Facebook, lumalabas siya sa Facebook. Hindi siya napipigilan ng Facebook kasi wala tayong batas na nagbabawal sila tungkol dito.
Ah, okay.
But can it be contained, Sir Art? Pag sabi, may batas na tayo na gano'n, na bawal yung mga ganitong classic ad sa Facebook. Can we contain it? Can control it? Can DICT control it para hindi lumabas dito sa ating bansa?
Opo. Opo, kasi tatawagin lang nila ang attention ng Facebook at ang mga social media networking sites na huwag niyo itong ilalabas. Pag nilabas ito, mayroon kayong penalty. So dapat isama din sa batas yung heightened penalties para sa mga social media companies na nag-fail na tanggalin itong mga to.
Tama.
Ayun.
Magandang idea po yan, Sir Art. Sige po, siguro pagbalik ng session na by Aljo, ipipitch natin, ipa-file natin yan.
Batas talaga, Kong. Oo.
My Chief of Staff, Jericho Javier, will coordinate po with you para mapag-usapan ho yan. Then we can file a resolution in Congress ASAP, Sir Art. Thank you po for informing the public about this.
Opo. Opo, maraming salamat po sa pagkakataon na masabi natin itong mga ganitong mga bagay sa public. Kasi kung sa Facebook lang, wala. Nakaban na yung ano ko, nakablock na yung post ko tungkol dito.
Ikaw pa ngayon na na-block, ano?
<laughs>
Ikaw pa ngayon na-block?
Oo.
Eh, naku, ano ba yan?
Ikaw pa yun na. <laughs>
Talaga to Facebook, oo. Oh, pera-pera lang. Kong, maganda yan.
Eh,
Mabigat na parusa, penalty, fine. Ganon yun.
tama.
Oo. Itong Facebook talaga, kung ano-ano no.
All right. All right. Maraming salamat, Sir Art Samaniego.
Thank you.
Thank you po for your time with us.
Marami po salamat. Marami po salamat.
Okay, sige.